So, unang <laughs> ano namin guys, yan. Ito Rafi. Unang sampa, ay hindi pala. <laughs> Overstop lang pala guys kami. Masyadong nag-alala si Rafi dahil akala niya nagkamali kami ng aming <laughs> Rafi. Nakita nyo guys, inano niya yung kanyang paa <laughs> kasi nga natakot na siya. <laughs> At saka dito kami guys nag-stop over sa <laughs> basta wala akong tulog. At yun lang ang masasabi ko sa ngayon. Nandito mag-aantay pa kami sa aming <laughs> next flight. Para ano, upo-upo muna kami dahil wala pa naman. Antay pa kami ng oras. Para naman ay mag-okay-okay na kami. Dahil <laughs> natulilo ang kanya. Natuliro siya kanina kasi natakot siya. Hindi naman natakot eh. Hindi lang siya ano, hindi siya naniwala sa akin na mag-antay kami. Yan lang. Kasi unang stopover namin at medyo tumatawa na siya. <laughs> Tumatawa na siya guys at <laughs> kasi medyo ano kasi uya nga pala. Ito na guys, mag-umpisa na ako ng pangalawa kong <laughs> mangyayari. <laughs> Mangyayari talaga. Dalawa kong video kasi nga nag-ano na ako kanina, upload na ako kanina, nandun pa lang kami sa amin. Sa amin. Oo, doon sa Germany pa, sa Munich. Ngayon, nandito na ako sa Moscow. <laughs> At <laughs> tingnan ko lang guys kung ano yung the next. <laughs> The next. <laughs> Yun na lang muna tayo. Dito sa banda rito, maraming naliligaw. O, di ba?
We would like to remind you.
Kaway-kaway dito sa banda rito. So, punta na kami. Gate A, Gate 9. Rafi! <laughs> So, Punta na kami doon, guys. So, nandito na kami. Nandito na po kami. Rafi! Nandito na kami ni Rafi. Oh, maganda ang ilaw, oh. Di ba? Wala, hindi live yan. Kundi ano lang, basta-basta.